Guys, nakasulat dito. Kain inside. Kayo hugas ng kinainan nyo. Tang Hello guys, yun na uh, nakiusap tayo sa tindahan na kay ate sa ito, si ate na may tindahan dito na kung pwede akong may kain muna kasi uh, naubusan tayo ng pera. Kaya sabi ko ate, baka pwede maghugas muna ako ng plato tapos kumain. So yun, pumayag naman si ate, kumain ako. Ngayon maghuhugas ako ng plato. Kaya guys, salamat maraming maraming salamat kay ate. Dahil wala tayong pambayad, maghugas tayo ng plato. Ano ng buhay to. Daan na ate. Ganun talaga ang buhay. Pag ganun talaga ang buhay pag walang pera.
Kawawa naman.
Kumain ka, wala kang pambayad. Kailangan mo maghugas ng plato. Dito pa talaga sa Hong Kong nangyari. Sa Pilipinas, di ko na ginawa to. Pero sana matulungan ako ni Raffy Tulfo. Para mag para mabigyan ako ng katarungan.
Dangerous.
Hanip yan.
Tikla, tabangin.
Kulang ka lang ng one dollar, hugas ka ng plato.
Wa dito, butang dito.
Piste.
Dito na to. Hindi ko
one dollar lang. I-viral ko talaga to.
Ti, pagtingog po din na nga. Nga, kulang pagkain. Hugas talaga, ano ba?
Ikaw lang ay.
Okay.
Uy, naka, nakalive siya.
Alam mo bang buksan yung pintuan ni Ate?
Uy,
Ganito talaga sa Hong Kong.
Big, video yan, Pig.
Pag mura ang pagkain, maghugas ka ng plato. Kulang ang bayad niya, maghugas talaga siya.
Kala ko nagabiro lang kanina kung pala pala. So yun guys, ganito talaga guys. Tingnan nyo guys ha. Kala ko kanina nagabiro lang, hugas talaga plato guys, nakasulat dito. Kain inside. Kayo hugas ng kinainan nyo, tangina nyo. Ah. Ah, ito tindahan to guys, mga Pilipina dito guys. Ah, tindahan Pilipina yan ah. Yan.